Ayan guys, kakain po tayo ng ng ano daw to? Bawnoo. Ayan, kailangan nating balatan. Kasi masarap to. Masarap to eh. Yung kainin. Mura lang talaga ang kilo nito. Masarap to kasi walang walang ano to. Walang ano yan? Walang medisina. Sino bang nakakain na ng, ng ganitong prutas, guys? Ito daw ay, pangalan daw nito ay Bawnoo. Bawnoo. Kanina, nakalimutan ko talaga yung name niya. Buti may nag-comment na Bawnoo. At ayan, naka, ano na ako. Ayan na. Yan yung ano niya. Tapos may, may ano ko dito, may asin. Nilagyan ko ng, ng suka. Suka na may sili. Para, para masarap. Mm. Sarap. Sobrang tamis. Yeah! Nanay ah. Nipis ra man siya kuan niya. Aray ko. Nipis ra siya og kuan. Dako og dako og liso, guys. Nipis lang og kaning nipis lang siya og og unod. Ayan na. Kain.
Parang may ano, parang may, parang may gatas. Mm. Sarap. Ang punuan ani dako, dako nga ano, malaking puno. Parang puno ng mangga. Sarap. Kain. Mm.